Hey guys, another day, syempre another video na naman tayo. So for today's video, ayan, magre-rearrange nga tayo. And ito nga yung before. O diba sobrang kalat yung ibang gamit ko nga andito na nga sa sahig kasi wala na nga akong paglagyan. Kulang pa talaga ako ng mga organizer kaya ayan, nagkalat na nga dyan sa sahig. Or kulang lang din talaga sa ayos. Tingnan nyo naman pati sa upuan. <laughs> Kung saan nga pwedeng isiksik, ayan, sinisiksik ko na nga. Itong nasa sahig nga, ito pa nga yung in-unboxing natin nung nakaraan. And ayan, wala nga akong mapaglagyan, kaya ayan, dyan ko na nga muna sa nilagay sa sahig. At dahil sobrang sakit na din talaga sa mata itong shop ko, kasi paano ba naman, ayan, nagkandakalat na nga itong mga gamit ko. Kaya ayan, napag-isipan ko nga na mag-rearrange nga. Itatry ko lang kung meron pa nga iluluwag itong shop ko. Ayan, kahit sa ilalim nga ng lamesa, ayan, meron pa mga nakasiksik dyan. Ito, binaba ko na nga muna itong binding machine ko kasi lalagyan ko nga ng cover itong table nga natin. Bali, dito ko na ipapatong yung mga printer ko nga kasi yung nilagyan ko ng printer, ilalagay ko doon yung mga bond paper kasi nagkandakalat na talaga ng mga sticker paper, photo paper. Minsan kasi yung ibang sticker andun sa kabila, yung isa naman andun sa kabila. So, kapag naghahanap nga ako, nahihirapan nga ako kung saan ko nga <laughs> kukunin. And para nga mapag-isa nga sila, ayan, ilalagay ko na nga lang doon sa steel rack ko nga. And itong Xerox machine ko nga, dahil hindi naman siya nagagamit, so ayan, nilagay ko na nga muna doon sa gilid. And ayan, tinabi ko nga itong lamesa ko. Andito ko nilagay itong rim cutter ko, pati nga yung binding machine para nga magkatabi nga silang dalawa. Inabutan na nga ako ng gabi, sabi ko nga kinabukasan ko na nga lang tatapusin. And ito pa nga yung natapos ko, di ba? And ayan, marami pang kalat dito sa sahig. Sabi ko, tomorrow is another day. Char. <laughs> And ito na nga, fast forward, kinabukasan, syempre, ayan, tinuloy ko na nga yung paglilinis ko para din matapos.
Na.
Sobrang alikabok nga dito sa shop kasi ayan, kapag humangin nga, pasok lahat ng mga alikabok. So wala pa nga kisame itong shop ko. Naka-close naman yung bintana at saka yung pinto. Hindi nga ako nag-open ng bintana kasi maalikabok talaga. Pero dahil wala nga kisame, kahit naka-close nga yung bintana pati pinto, ayan, puro alikabok pa rin talaga. Soon nga, kapag nagkaroon nga tayo ng budget, palalagyan ko na nga ng kisame kasi sayang naman itong mga gamit ko. Ito nga yung malapit sa bintana.
Ko.
Tingnan nyo naman, sobrang daming alikabok talaga. Ayan, kung ano nga yung masiksik ko dyan, sinisiksik ko na nga. Ito, iniisa-isa ko na nga siyang punasan. Pero alam nyo ba, kahit makalat itong shop ko, walang nangingialam. O diba, mas maganda talaga na meron kang uh, lagayan talaga ng mga gamit mo or meron siyang sariling kwarto. Kahit buong araw o buong linggo nga itong makalat.
To.
So ayan, ako lang naman yung pumapasok dito.
To.
Minsan nalilinisan nga lang kapag hindi nga tinamad. <laughs> Pero syempre nagwawalis din naman ako araw-araw. Ito na nga, fast forward, hindi na nga ako nakapag-video kasi ayan, na busy na nga ako sa paglilinis. So ayan, ipapakita ko na lang sa inyo kinalabasan ng paglilinis ko, o diba?
Yung
So mas lumuwag nga nung nag-rearrange nga ako. And syempre, hindi na masakit sa mata.
ko.